Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril 29, 2025. Ngayon, maaaring mapansin mong mas lalo pang sumisilay ang likas mong optimismo, na tila ba'y sinisilaban ng liwanag ng buwan na nasa ilalim ng impluwensya ng Gemini. Sa iyong paglalakbay ngayong araw na ito, sa gitna ng mga liko at likaw ng iyong landas, mainam na huminto ka sandali upang magnilay. Paano nga ba ang pagkamangha mo sa kagandahan ng mundo ang siyang nakaangat sa antas ng iyong mga iniisip at kilos? Kapag pinayagan mong maramdaman at yakapin ang gaan ng damdaming ito, matutuklasan mong isa pala itong makapangyarihang kaalyado, isang gabay na makakatulong sa iyong lampasan ang anumang hamon o hadlang na maaaring lumitaw. Ang araw na ito ay isang paanyaya para sa iyo na muling bumalik sa sarili. Minsan, sa gitna ng ating pagiging abala, nakakalimutan nating damhin ang simpleng saya ng paghinga, ng katahimikan, ng pakikinig sa tibok ng puso. Sa panahon kung kailan tila ang mundo ay mabilis ang ikot, ikaw ay hinahamon na muling igalang ang iyong panloob na katahimikan. Ang pagkamangha mo sa buhay ay hindi lamang tanda ng pagiging positibo, ito ay isang sining ng pagkilala sa kagandahan, kahit sa gitna ng kaguluhan. At dahil dito, maaari mong gamitin ang araw na ito upang palawakin ang iyong pananaw, itaas ang iyong antas ng kamalayan, at hayaang ang iyong kasigasigan ay magsilbing ilaw hindi lamang para sa iyo kundi para sa mga taong nasa paligid mo. Ang pakikiayon sa enerhiya na dala ng araw na ito ay nagtuturo ng kahalagahan ng pangangalaga sa sarili. Isipin mo ang isang mainit at mahamog na paliguan, isang santuwaryo kung saan unti-unting natutunaw ang iyong mga pag-aalala. Hindi lamang ito pisikal na kaginhawaan, ito rin ay isang espiritual na pagbalik loob sa sarili. Ang ganitong uri ng pagpapahinga ay hindi karangyaan kundi pangangailangan. Sa gitna ng iyong masiglang espiritu, huwag mong kalimutang mahalin at arugain ang iyong sarili, sapagkat dito mo mahuhugot ang lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa pamamagitan ng pagpili ng tahimik na sandali para sa sarili, mapapansin mong mas lumalalim ang iyong pakikipag-ugnayan sa sarili mong intuisyon, ang tinig sa loob na palaging tama, ngunit madalas nating hindi naririnig. Habang lumilipas ang mga oras ng araw na ito, mararamdaman mo ang kagaanan ng enerhiya na naghihikayat sa iyo na yakapin ang pagbabago. Ang kakayahang makibagay ay isa sa pinakamalalakas mong katangian, at ngayon, ito ay dapat mong gamitin. Sa halip na kontrahin ang agos, subukan mong sumabay dito. Hindi lahat ng pagbabago ay dapat katakutan, minsan ito pa nga ang pintuan patungo sa mga bagong oportunidad.
Ang mata ng isang Sagittarius ay likas na nakakakita ng posibilidad kahit sa gitna ng kaguluhan. Ito ang iyong likas na lakas, ang pagtingin sa buhay na may pag-asa at tiwala. At sa panahong maraming tao ang kinakabahan sa hindi tiyak, ikaw ang magiging ilaw na magpapaalala na may ganda rin sa hindi inaasahan. Ngayong gabi, habang unti-unti mong ibinababa ang enerhiya ng araw, mainam na pag-isipan mo ang lahat ng mahika na iyong naranasan. Hindi ito kailangang maging malalaking kaganapan, ang bawat ngiti, ang bawat sulyap sa kalangitan, ang bawat himig na narinig mo kanina ay bahagi ng kabuuan ng araw mo. Ito ang mga munting sandali ng pagkamangha na, kapag pinagsama-sama, ay nagiging isang buong karanasan na puno ng kulay at kahulugan. Yakapin mo ang gabing ito ng may pasasalamat. Hayaan mong palawakin ng iyong imahinasyon ang abot ng iyong mga pangarap. Hindi ka nililimitahan ng iyong kasalukuyang kinaroroonan, ang iyong espiritu ay nilikha upang lumipad. Ang mga bituin ay paalala lamang na may mas malaki pang mundo sa labas ng iyong iniisip, at ikaw ay bahagi nito. Sa aspeto ng relasyon, ang araw na ito ay nagbibigay ng liwanag sa pakikipag-ugnayan. Maaari kang makaramdam ng udyok na makipagkwentuhan sa isang kaibigan, isang kapamilya, o isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang iyong pagiging bukas at masayahing damdamin ay magdadala ng init sa inyong ugnayan. Sa larangan ng trabaho o pag-aaral, ang iyong pagkamalikhain at kakayahang mag-adapt ay magiging susi sa paglutas ng mga issue o pagbuo ng bagong ideya. Huwag kang matakot magpahayag, sapagkat ang iyong boses ay may halagang hatid sa iba. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay kahel, isang kulay ng sigasig, optimismo, at pagkilos. Ang maswerteng numero mo ay 11 at 38, mga numero ng balanse, pag-unlad, at espiritual na paggising. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang paggawa ng isang bagay na matagal mo nang nais simulan, isang maliit na hakbang patungo sa malaki mong pangarap. Maaaring ito ay pagsusulat, paglilinis ng isang espasyo sa iyong bahay, o pakikipag-ugnayan sa isang taong nagbibigay inspirasyon sa iyo. Ang paalala sa iyo ngayong araw ay ito, sa gitna ng bilis ng mundo, huwag mong kalimutang ang kapangyarihan ay nasa iyong loob. Ang iyong liwanag ay hindi galing sa labas, ito ay isang apoy na patuloy mong binubuhay sa pamamagitan ng pagmamahal sa sarili, ng pagtanggap sa nakaraan, at ng walang sawang pag-asa sa kinabukasan. Huwag mong maliitin ang mga sandaling tila payak lamang, sapagkat ito ang mga batayang bumubuo sa dakilang kwento ng iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin ang katahimikan at hayaang ang iyong isip ay maglakbay sa mga pangarap na patuloy mong binubuo. Sa bawat buntong hininga, sa bawat sulyap sa bituin, tandaan mong may patutunguhan ang lahat. Ikaw ay isang nilalang na ginawa para mangarap, magmahal, at maglakbay, at ang bawat araw ay isang paanyaya upang ipagdiwang ang kahanga-hangang paglalakbay ng iyong espiritu. Mabuhay ka, Sagittarius! Ikaw ay liwanag, ikaw ay lakas, at ang iyong pag-asa ay inspirasyon sa mundo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.